Dito na kami sa Villasis, Pangasinan.
Siya nga pala, bago ako magkwento, ay gusto ko lang sabihin na hindi maganda ang aking boses ngayon kasi may sipon ako. At ito na nga, at sisimulan ko ang pagsalaysay sa lugar na to. At ayan nga, at papunta na kami dito sa loob ng compound na to. Mapapawaw ka talaga sa makikita mo, lalo na mga halaman. Ang gaganda talaga. Siya nga pala, ang may-ari nito ay ang dating boss ng aking darling. Pero ngayon siya ay yumao na. Pero meron silang caretaker dito o tagabantay. At kaya naman kami napapunta dito, lalo na ang aking darling, ay dahil siya ang gumawa ng kuryente nito. Dahil electrician nga siya. Nag-uusap nga kami ng aking darling, sabi ko, ang swerte naman nila. Ang ganda ng kanilang lupain, ang lawak-lawak. Tapos syempre, ano, tahimik na tahimik. Napakagandang bakasyonan. Ang maririnig mo lang ay mga huni ng ibon. Langhap na langhap mo talaga ang malamig na hangin. Tapos sa umaga, ang sarap magpausok ng mga tuyong dahon. Sabi ko nga sa sarili ko nga ni, ay naku, kakainggit naman ang mayayaman. Likas na talaga silang mayayaman. At yan ang swimming pool nila. At ito nga, at ako'y nakaupo sa gilid ng swimming pool at minamasdan ko ba ang magagandang halaman. At tumingin naman ako sa banda roon, ay nandoon ang aking anak at namumulot ng mga bulaklak. Libang na libang ang anak ko. At dito nga ako nakaupo sa swimming pool na ito kanina. Siguro kung may tubig dito, ang sarap maligo. Tingnan nyo naman ang anak ko, talaga naman kahit wala siyang kasama, talagang libang na libang siya talaga sa mga bulaklak. Lahat ng mga halaman dito ay may mga korte talaga naman nakaayos. Pero yung mataas ay hindi naman. At ito namang cute na cute na aso na ito ay super bait. Labrador pala ang aso na to. Tatlo ang aso dito pero mabait sila. Pag sumasayaw nga ako, nandun sila. Yung dalawa lang, yung isa kasi may tali. O paano, hanggang dito na lang at next ulit.